Kawawa naman ng Robin natin, hindi siya makalakad, kaya naman binuhat na lang siya ng kuya niya pauwi. Time na nga para palabasin si Hercules at alam niyo naman, nagsasama tayo palagi kapag lalabas siya. And today nga ang kasama natin ay dalawang hotdog na sunog, si Robin at si Bordag. At may kasama rin nga tayong isang bulak, syempre si Snowy yan. O diba, shala, padami na padami yung kasama. Kung dati hanggang tatlo lang yung kaya, ngayon kaya na ng apat. Hirap nga lang talaga itong mga kuya ngayon dito sa ating mga hotdog na sunog kasi ewan ko ba talagang umaatras-atras sila. Ewan ko ba, hindi naman ito yung first time na lumabas sila at nung unang beses nga nilang labas, okay naman silang dalawa. Nung time na yun talaga nga takbo lang sila ng takbo at wag ka, off-leash pa nga sila. Pero kahit na gano'n, napaka-behave nga nila nung time na yun, kaya nga hindi ko alam kung anong nangyayari sa dalawang to. Siguro nga ayaw nila na nakatali na ganito, gusto nila yung off-leash talaga sila. Pero syempre hindi naman yan carry dito kasi nga delikado, baka kung saan sila tumakbo. Hindi rin kasi gaya dun sa pinagtatakbuhan natin sa kanila noon, wala rin kasing ibang doggies doon. Habang dito naman sa atin, napakarami talagang doggies, kaliwat kanan, mahirap na. Baka mamaya pag nakawalan, mag-away-away sila. Tingnan nyo nga ito si Kuya Jomar, talaga nahihirapan din dito kay Bordag. Di nga sila basta makaalis sa pwesto na yan kasi nga todo atras itong si Bordag. At nakaalis nga lang sila nung nag-run-run na sila. O diba kapag takbuhan, behave naman. Kapag nga lang talaga ganitong tumitigil, saka sila nag-urong-urong. At kapag nga ganon, pinapakalma naman sila ni na kuya. Ito naman si Snowy, syempre chill na chill. Chill naman to palagi kapag lumalabas, alam nyo yan. At diretso nga talaga sila dito sa may damuhan na. Dito talaga yung favorite nilang takbuhan. Pero alam nyo ba na yung off-leash area nila before ay talagang may damo-damo rin talaga at bet na bet nga nila yung damuhan na yun. Naalala ko nga before kung saan talaga may tumpok ng damo, doon nagpupupo ang ating pack members, kaya naman nahihirapan kami magdakot. Siguro nga soft din talaga sa mga paw nila yung ganitong damuhan, kaya naman tuwang-tuwa sila kaya pag dito sila nagtatakbo-takbo. Pero syempre maganda din talaga kapag sa semento kasi nga nafa-file yung nails nila at hindi mo na kailangan pang magupit-gupit. Alam nyo ba, nasa kabila pa tayo nakatira at lagi nga nasa off-leash area ang ating pack members, eh hindi na po natin sila talaga nagugupitan ng kuko kasi kapag magta-try kaming gupitan, wala talaga kaming magupit kasi pudpud na. Kasi before ang pack members natin, 3 oras silang nasa labas tuwing umaga at sa gabi naman, magsa-start silang lumabas at 5 p.m. kapag wala nang init and papasok lang sila sa gabi kapag inaantok na sila and usually mga 9 to 10 p.m. yun. So talagang ang napakatagal nila sa labas at napakatagal nila nagtatakbuhan, kaya naman yung mga kuko nila nafa-file down na. Dahil nga po yan sa pagkiskis ng kuko nila sa semento. And nung time na yun, hindi rin talaga ganito kalikot ang ating pack members or hindi ganito kagulo kapag nagsisilabasan. Kasi nga sa sobrang tagal ng oras nila sa labas, sanay na rin talaga sila, kaya naman very chill na lang sila kapag oras ng labasan. Anyways, back to the video, ayan, naglakad na nga po sila pabalik ng bahay. Kapag naman may mga kasabay, lumalakad naman ng ayos itong si Bordex tsaka itong si Robin. At itong si Robin nga sinasabayan pang kanyang daddy Hercules maglakad. Anyways, dahil nga medyo nahihirapan na dito sa ating dalawang hotdog na sunog, pinauna na nga po silang pauwiin. Nauna na nga itong si Bordags kasi Lumakad naman siya ng kanya, pero itong si Robin nga dahil nahihirapan na nga si kuya, binuhat na nga siya. Sa pag-atras-atras niya kasi nasasakal talaga siya, kaya naman binubuhat na lang siya ni kuya. Itong dalawang layas naman talagang hindi pa umuwi, tumakit pa dito sa ibabaw. At syempre in-enjoy-enjoy nga muna nila itong damuhan at nag-amoy-amoy, tsaka nagmerienda na rin sila ng damote. Okay na okay na nga sa kanila yung ganto, kahit nakatigil nga lang sila, basta nagunguya sila ng damo. At syempre after nga nila magmerienda ng damo, hindi sila nakontento na dito lang sila pumunta. Syempre mga layas yung mga yan eh. Talagang tumakbo pa nga sila at bumalik dito sa may dulo. Ina-enjoy nila na wala yung dalawang hotdog na sunog kasi nga kagulo sila kanina. Okay na rin nga na pabalik-balik. Exercise na nga yan kay Snowy at syempre kay Mother na rin. Syempre hindi pa pwedeng hindi sila babalik ulit dito sa may damuhan. Feeling ko nga may nahanap sila ditong lost treasure kasi talagang pabalik-balik at dito nila gustong pumupunta. Maya-maya pa for the uwi na nga rin sila. Ayan, very good naman si Snowy kasi ang haba-haba ng nalakad niya. Pagdating nga sa bahay, napagod na rin siya ni hindi na niya napansin itong doggy. Tiningnan na nga lang. Dahil nga pagod na, pumasok na rin sila sa loob para mag-drink ng water at magpahinga. Yun lang nga muna for today. Kaguluhan na naman.